Hello mga kamang mga ka-idol, ito update ko naman sa inyo to mga kamang mga ka-idol, itong Republika ng Pilipinas. Ito si Marcelo H. Del Pilar, 1993 ito mga kamang mga ka-idol. Isang piraso lang to sa akin mga kamang mga ka-idol, 50 centavos na ay o 50 centavos na ano, agila. Ayan oh. Isang piraso lang talaga ganito. Ito mga kamang, mayroon kayo nito mga kamang mga ka-idol, huwag yung baliwalain ito mga kamang mga ka-idol, baka magmahal to. Ayan, ito oh. Ito siya. Isang piraso lang, 1993 talaga oh. Marcelo H. Del Pilar. Baka mayroon kayo, tago nyo lang to. Baka may bibili nito, baka magmahal to. Kasi ito yung hinahanap na hanap nila ngayon eh. Ayan oh. Ito, isang piraso lang sa akin mga kamang mga ka-idol. Kasi yung iba, iba yung 50 centavos. Mayroon ako dito, pero iba. Iba siya. Pakita ko sa inyo yung isa. Ito mga kamang mga ka-idol, ito. Ito siya. Ito yung puti. Ayan o. Yung silver. Ito, 1985. Oh, Marcelo Del Pilar. Ito, oh, 50 centavos. Malaki ito eh. 1985 to. Meron din ako nito. Meron to. Ito isa pa oh. 50 centavos nito. Yun oh. Marcelo Del Pilar din to. 50 sentimo. Ayan. Meron din ako mga kamang. Kung gusto nyo mga kamang, mga ka-idol, gusto nyo bibili, ito. Bibenta ko to. Depende sa usapan natin. I-chat nyo lang ako, i-box nyo lang ako. Ayan o. Republika ng Pilipinas. Ayan. Ayan o. Di ba? Ito yung ano, ito yung maliit. Ito isang piraso lang to. Nag-iisang piraso lang talaga to. 50 centavos, Marcelo H. Del Pilar. Ayan. Kaya ang layo-layo, lalaki yung dati oh, 1993. Ito, 1960. Ito yung kaunahan yata eh. 1967 to. Mayroon na ako. Ito mga kamang mga ka-idol, tinatago ko talaga to. Tinatapon na to mga kamang ka-idol kasi kinukuha ko lang talaga, nakita ko. Kasi kung hindi ko nakita to, sayang naman to kung hindi ko ano, hindi ko Hindi ko nakita to, sayang to. Paki-like and subscribe lang mga ka-amang, mga ka-idol para update ko kayo sa mga lumang barya ko mga ka-amang, mga ka-idol. Ito siya. Kaya nga yung mga barya nyo, mga luma, mga ka-amang, mga ka-idol, huwag niyong baliwalain. Kasi laking tulong sa inyo yan. Baka magmahal itong mga ganito mga ka-amang, mga ka-idol. Eh, sayang naman. Ito mga ka-amang, tinatapon talaga to. Ang dami ito eh. Ito hindi ko akalain na mayroon palang mga ganito. Kasi nakalimutan ko kasi ito. Kasi nilagay ko lang sa album. Binilihan ko ng album. Hindi ko naman alam mayroon pala ako ito. Hinalungkat ko, mayroon pala ako. Ayan o. Ayan. Thank you for watching mga ka-amang, mga ka-idol.